Hello, hello, Virgo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November ten hanggang sixteen. So mga kapwa ko Virgo, kamusta po kayong lahat today? Let's begin. Inhale and exhale. At the center of our reading, you have the Nine of Cups. Wow! Alam mo na Virgo, kapag lumalabas si Nine of Cups sa aking reading, kung lagi po kayo nanonood sa akin, this is a great indication na kailangan mo na mag-wish. So close your eyes and make a wish because this is a wish fulfillment card. So great for us. Napakagandang linggo ito. In the area of what you want, you have the Ten of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need, you have the Three of Cups. Yes. Ooh, napakaganda. In the area of what's affecting current energy, you have the Three of uh, Pentacles. Beautiful. In the area of your near future, you have the Six of Pentacles. Wow, ang gaganda nito. In the area of your challenge for the week, you have the Six of Swords. Ooh, ang gaganda. Six, six. Mamaya pag-usapan natin kung anong meaning niyan. In the area of your fortune, wow, Magician card. Wow, everything is possible. Grand manifestation is coming in. In the area of your divine messages, you have the Eight of Wands. At ang outcome nyo po for the week, ito yun mamaya, sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna mga kapwa ko Virgo. Ang birthday ko po ay September eighteen. So thank you, thank you, thank you po sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung only way para po supportahan nyo ko every time na meron po tayong free reading for Virgo dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po sa tuwing hindi po kayo nag-i-skip ng ads. Salamat po. So, at the background of your deck, you have the Death card. Yes, a grand transformation ito. Magaganap this week yung mga pagbabago sa buhay na inaasam natin. Yung mga old Virgos natin, um, yung mga old life natin, yung mga um, Virgo two point oh na tayo, no? Yung mga lumang pagkatao natin, binabago na natin yon. Some of you are changing routine, changing diet, changing career, changing mindset. So parang may binabago ka sa buhay mo na alam mong makakabuti para sa'yo. And this week, start na yan ng mga pagbabago. So congrats, congrats sa mga kapwa ko Virgo na nanonood today. So at the center, alam mo ngayon pa lang nakikita ko, this is one of your best weeks in my reading for all of you, Virgo. You have the Nine of Cups. Nine of Cups is a wish fulfillment card. This week, napakalaki ang chance ang makuha mo yung ninanais mo. And then, yung pagbabago na hinahangad mo for yourself, for your career, for your life is definitely here. Kitang-kita kita, kita dito Getting your fulfillment, getting your manifestation, getting your satisfaction sa isang bagay. Some of you ay approve. Some of you ay nabubuo na yung pangarap. Some of you, tatawagan na kasi pasok ka na, Virgo. Some of, some of you, meron ka mga nakabinbin na ginagawa before, ngayon aarangkada na at lalarga na yung proseso. Some of you, nakita ko dito, tanggap. No? Meron kang dinasal na sana, Lord, ibigay mo sa akin, please, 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 akin na yan. And here it comes. You're gonna sit in this chair, feeling, experiencing, at ninanamnam yung katuparan nung dinasal mo. Yung katuparan ng wish mo. Kaya ano ang kailangan gawin ng mga kapwa ko Virgo once dumating yung wish mo? Tapatan. Maging aligned ka sa wish mo. Ano ibig sabihin nun? Kapag dumating ang wish, gawin mo ang lahat para yakapin siya at mapatagal mo sa buhay mo. For example, ay ko itong ginagamit na example kasi very, very applicable. Gusto mong maging singer, talagang die hard ka na I want to be a singer on T V, magkaroon ng sariling kanta. Pero pag may audition sa S M, pag may audition sa G M A, sa A B S, ayaw mong pumila. So, bumubukas na yung mga pintuan, pero ikaw ayaw mo maglakad at mag-apply, mag-audition. Parang ganon. So, you need to align yourself sa bumubukas na pintuan palapit sa iyong mga wishes. Parang ganyan. So, kailangan daw aligned tayo para yung paparating, mayakap natin ang tuluyan at tumagal sa buhay natin. So, mga kapwa ko Virgo, let's clarify this Nine of Cups. Siya nga pala, saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today? Comment down below. Gusto po, gusto ko pong makita kung saan po nanggagaling ang mga kapwa ko Virgo. The Nine of Cups, the Ace of Pentacles. Wow, wow, wow. Tingnan mo naman, hawak-hawak mo yung blessing na makukuha mo. Napakaganda nito. Kaya nga, ang payo sa'yo na yung Spirit Guides Virgo, kapag nakamit mo tong new blessing na matagal mong pinagdasal, garantiya ito ha, guaranteed blessing ito. Kasi, oh, salong-salo mo yung Ace of Pentacles, new blessing, new opportunity, new money, new sideline. Talagang bagong-bago ito. Kailangan daw, parang buto, maitanim mo to ng tama. Maitanim mo ng tama yung papasok sa'yo na wish mo. Para tumagal, para mag-last sa buhay mo at lumaki, yumabong, at maging malaking-malaking puno. Okay? So, grab it. Grab the new opportunity. Don't take this for granted. Ito na talaga yung katuparan para sa inyo. So, congrats po. Kung ano man yung new blessing na papasok po sa buhay ninyo ngayong linggong ito, congrats, congrats, congrats.
In the area of what you want, you have the Ten of Pentacles. You want this time a long-lasting blessing. Some of you nag-iisip ng uh, pagkakakitaan, bagong negosyo siguro, or bagong sideline, o nag-iisip ka ng permanenteng pagkakakitaan mo so that hindi ka, hindi mo na abalahin pa yung mga next month or next year na kita mo o na mga obligasyon mo or bills mo. You want to be financially secured. And nakita ko rito involved ang pamilya. Some of you are going abroad kasi sabi mo, nandoon ang pera, nandoon ang swerte, nandoon ang pambayad ng bills at may kinabang naman dito buong pamilya eh, parang ganyan. Some of you gusto na maitayo yung isang negosyo na sabi mo, gusto ko sa bahay na lang ako kasama ng ka- mga kamag-anak ko, ng mga anak ko. You want to do things, not just for you, but for your whole family. Kaya yun ang inaatupag mo ngayon. Kaya ready-ready kang baguhin kung ano man dapat baguhin, ma-accomplish lang yung pampamilya. Nakita ko dito some of you are selling lands. Para may binebenta kang lupa or bahay or property na ang balik, ang bayad ay makikinabang ikaw at pamilya. Parang ganyan. So, nakita ko rito some of you parang nag-ready na for um, parang retirement or plan for uh, your retirement home, parang ganyan. So, may inaasikaso ka para sa pangmatagalan this time. And you want this to happen. The Ten of Pentacles, the Page of Pentacles, yes. Really, you want to make this your top priority. Meron kang inaasikaso na sabi mo, kailangan ko tong magawa ng tama, kailangan ko tong ma-accomplish sa life ko, kailangan ko tong maplantsa at malatag ng maayos kasi pag ito naging okay, alam mo na long-lasting to for the family. So kitang-kita ko talaga dito, some of you are wanting na matanggap na sa isang bagay o maaprubahan sa isang bagay. Kasi kapag talaga nakapasok ka dyan na talagang solid na, no? Um, garantiya pangmatagalang kita to para sa pamilya. So congrats po. In the area of what you need, siya nga pala, Virgo, ito po ay weekly reading. So isulat mo naman sa baba kung ano yung mga problema na gusto mong masolve this week. Halimbawa, I want blank na masolve ko na this week para makalarga na. I want this blank na maayos na para okay na kami ng anak ko. Mga ganyan. So comment down below. Feel free to write ano yung mga problema ang gusto mong masolusyonan because that will come true. Okay? In what you need, you have the Three of Cups. Si Three of Cups, sinasabi rito na yung spirit guides, what you need is to relax. Enjoy. Um, na, alam mo, narinig ko, namnamin mo na agad yung tagumpay because that is a part of manifestation. Okay? Yung halimbawa, nag, nag-exam ka for a certain medical or um, licensure exam. Dapat daw, Sa isip, sa puso, sa kaluluwa, alam mo na na panalo ka na. Nag-celebrate ka na. You are, without a doubt, embracing the success. So, parte daw yan ng manifestation power mo. Dapat ikaw wala kang duda na parang, ay, makakapasa kaya ako doon? Ay, makakuha ba ako? Naku, baka hindi, baka hindi, nakakatakot. Ayoko mag-assume. Pero dapat daw ikaw, celebratory na. Sineselebrate mo na agad yung mangyayari pa lang. Because yun, yun ay parte ng manifestation mo. You are about to celebrate something big this time, Virgo. So, congrats po sa ating lahat. Nakita ko celebration some of you, may pupuntahang party, may pupuntahang um, a reunion, or um, get together. So, pumunta ka dyan, mag-relax ka, Virgo. Huwag mong bugbugin ang sarili mo sa kakaisip sa mga bagay na pinapangarap mo. Alam ko, alam ko na workaholic ka, you want to make things happen, gusto mong matupad yung pangarap mo, pero in the process, mag-relax ka naman. Okay? Mag-relax ka naman. Um, para hindi ka ma-burn out, hindi ka totally mapagod, at hindi ka mawala ng gana, especially sa mga pangarap mo. Okay? So, the Three of Cups is being clarified by, uy, you have three, three. Three of Pentacles and Three of Cups telling you, time na to for you to give thanks sa mga kamag-anak nyo po na namayapa na sa kabilang buhay because inaalagaan ka pa rin nila ngayon at pinoprotektahan ka nila. Na kahit patay na sila, nasa kabilang buhay na sila, ay binabantayan ka pa rin at pinoprotektahan ka. So give thanks to them, okay? The Three of Cups being clarified by the Four of Pentacles. Yes, you need to let loose. Sabi ko nga sa inyo, party-party naman tayo. Relax-relax naman kung kailangan mong lumabas, mag-mall, kumain sa labas, makipagtsikahan sa mga kaibigan mo, gawin mo yan. Kasi masyado ka daw guarded, masyado ka daw nakafocus sa mga bagay na inaalagaan mo to the point na hindi ka na ganun kasaya or parang nai-stress ka lalo, nag-worry ka lagi. So, para panandaliang makabitaw ka sa hirap, sa problema, sa inaasikaso mo, learn to have fun naman daw, okay? Mag-relax ka, mag-have fun ka this week, Virgo. Napaka-importante yan para sa ating lahat. Para makadetach, makahinga, makapag-relax, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Pentacles. Yes, yung fulfillment mo ay mangyayari. I'm seeing you being recognized. Some of you sa isang community o sa trabaho o sa ginagalawa mong circle, kitang-kita ko na kikilalanin this time yung trabaho mo. Some of you makakatanggap ng uh, Employee of the Week or Employee of the Month. Makakatanggap ng reward, makakatanggap ng uh, promotion. Or some of you, Nakita ko rito na yung nakabinbin na mga papeles o dokumento or project, ngayon kikilalanin na yan at nakita ko rito na you are gonna be approved. At talagang flying colors yung hard work mo. So, kung kayo po ay kumikilos and nagpapasa or humihingi ng approval from someone, nakita ko rito na ibibigay sa'yo yung approval. Kaya wish fulfillment talaga to at makukuha mo yung reward mula sa pinaghirapan mo na ito. So congrats po. Some of you, nakita ko rin dito na parang i-display mo yung ginawa mo. Parang uh, nakita ko talaga kinikilala yung pinagpaguran mo. Parang ganun. And you are being recognized and acknowledged by this group. At ikaw ay reigning supreme. Naka-spotlight ka this time, Virgo, ha? Naka-spotlight ka. That's why things are changing for you. Kitang-kita ko rito magbabago yung dynamic. Um, kikilalanin ka na, titingalain ka, uh, mas papahalagahan ka today kasi nakita nila yung galing mo at yung husay mo. Okay? The Three of Pentacles, the Ten of Pentacles. Wow. ten ten, telling you end of a tough cycle. Kung meron kang inaayos, matatapos na yan. Makukumpleto mo na. Okay? Kung meron kang inaasikasong project, dokumento, nilalakad, pinapapirmahan, binubusisi, matatapos na. Makukumpleto mo na siya. So, congrats po. So, with a Ten of Pentacles clarifying the Three of Pentacles, this reward or this acknowledgement na nasa spotlight ka, kitang-kita ko rito, tatagal to sa buhay mo. There will be a reward giving you a solid foundation na kakapitan mo for a very long time. Kaya kung ikaw ngayon ay nasa middle ka of presentation, approval, or project up, um, na pinapasa, o kaya sa grupo ninyo, sa kumpanya ninyo, parang ikaw yung punong abala, makikita mo, you will reign supreme dyan. Aangat ka, kikilalanin ka, successful ito. It will be completed at yung completion ng ginagawa mo, pabor sa'yo ang outcome. Nakit, alam mo, narinig ko, you will reap the reward from your hard work. So congrats po. In your near future, you have the Six of Pentacles. You have six, six here, Six of Pentacles and the Six of Wands telling you na kailangan mo mag-reflect this time, Virgo. Ano ibig sabihin nun? Kailangan mong tignan kung ano yung pinagdaanan mo itong mga nakaraang limang buwan, isang taon, dalawang taon, at tignan mo kung ano yung mga bagay na gumagana at ano yung mga bagay na hindi. Ano yung mga pumapalya na huwag mo nang ulitin pa, and then ano yung mga gumagana na dapat mong doblehin, na nag-work pala sa life mo and you need to amplify that. Okay?
six six is also telling you, this time around, kailangan daw alalahanin mo kung ano yung buhay mo before at buhay mo ngayon. Gaano na kalayo yung naabot mo pertaining sa goal mo. Kapag nakita mo, ay, ang layo-layo pa pero ang layo na narating ko. So, lalakas ang loob mo na, sige, ituloy pa natin kasi malaki na pala yung nahakbangan ko, malaki na pala yung naabot ko, so ituloy pa natin ito. So kung halimbawa nakita mo, ay, parang malayo pa pala. So, may realize mo, kailangan ko pang doblehin yung effort ko. So you will realize what to do with this reflection. Okay? So, yan ang gawin mo this time. In your Six of Pentacles, kitang-kita ko rito, makukuha mo. Meron ka matatanggap, meron ka mare-receive na bagay mula sa pinaghirapan mo. Especially here, oh. You have the Three of uh, Cups, talagang celebration. The good outcome will be here. Some of you, nakita ko kung meron po kayo mga pinautang, babayaran na kayo. Nakita ko rin dito na kung meron kang pinagtrabahuhan ngayon in your present life, in the near future for the next six days, six weeks, or six months, nakita ko na makukuha mo yung magandang magandang bunga ng maitatanim mo today na punla mula sa wish na natupad para sa'yo. So halimbawa, natanggap ka sa trabaho ngayon sa call center at talagang ginalingan mo, tinanim mo yung but- buto para lumago. In the next six weeks, six months talagang kukubrahin mo yung good result sa mga pinaghirapan mo today. Okay? Napakaganda for all of you. Talagang you're gonna receive something this time na talagang deserve mo. At nakita ko babalik na yung balanse sa buhay mo. Kumpara dati parang ang hirap-hirap, nakakapagod, laging kapos, pero ngayon talaga namang kaching, nandyan. You're gonna harvest the good things. Six of uh, Pentacles, the Hierophant, yes. Wow. Hierophant is really leveling up. Unti-unti kang umaakyat dyan sa ginagalawan mong industriya. Um, you are not just an entry-level position. Nakita ko rito na paangat ng paangat ng paangat yung expertise mo, yung kaalaman mo, yung wisdom mo, kaya kinukubra mo yung mga magagandang bagay dahil alam mo kung paano na yung galawan dito. Some of you, nakita ko, you will get a mentor, a teacher, supervisor, boss, or friend na tutulong sa'yo. Sorry, hanggang ngayon inuubo pa ako dahil sa trangkaso ko. So, kalaban ko pa rin, kontrabida pa rin sa buhay ko ang ubo. <laughs> So, sorry po. In your reading, talaga nakita ko rito, may tutulong sa'yo para makuha mo yung mga bagay na hinahangad mo this time. So, you don't need to worry. Okay? Time na for you to receive and time na for you to level up. Napakaganda.
In your challenge for the week, you have heal through art. Express your shadows in art and let healing unfold, creativity and expression. So, maghanap ka daw, Virgo, this week ng mga outlet mo sa kung para magkaroon ka ng hingahan. Halimbawa, mahilig ka mag-painting, kumanta. Lagi mo daw gawin yun para makahinga ka sa lahat ng bigat ng dinadanas mo, okay? Another message, lack of awareness. So, kailangan daw bukas ang isip, bukas ang puso mo sa mga nangyayari sa buhay mo para alam mo yung mga dapat baguhin, mga dapat i-amplify, mga dapat palakihin, at dapat ituloy. Okay? In your challenge, you have the Six of Swords. Sabi sa'yo ng iyong spirit guides, para to totally manalo ka na this time, focus, focus, focus. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng ibang tao. Huwag mong intindihin ang puna nila, ang judgment nila. Ikaw ang kailangan eyes on the prize, eyes on the target. Kitang-kita ko rito, malapit na malapit ka na magtagumpay, kaya huwag kang mag-quit. Huwag mong uh, pababain yung iyong ex, yung iyong um, performance or yung consistency mo pagdating sa isang bagay. The more na ikaw ay ne-require to accomplish things, the more na kailangan mo maglaan ng effort kasi garantiya ang tagumpay mo. Kaya huwag kang bibitaw this time. Ramdam ko na maraming mga tao sa paligid mo ang nakatingin sa'yo. Either minamata ka or uh, binabash ka o pinapaliit ang pakiramdam mo. Mas lalo't higit na kailangan mo laksan ang loob mo para magwagi ka, okay? Yun, oh, yes. Tamang-tama, tumalon. Eight of Wands. Eight, eight, you have abundance this time. Congrats po. May abundant energy ang buhay mo, whether sa love life, sa negosyo, sa pera o career. With the Eight of Wands, tamang-tama yung sinabi ko kanina, kailangan undivided attention ka dito. Nakafocus ka sa ginagawa mo para garantiya yung tagumpay. Okay? Kung ito man ay negosyo, kailangan nakatutok ka dyan every single day para masiguro mo matagumpay siya. Gayon sa trabaho, sa career, sa pangarap, kailangan talaga hindi ka papadistract with a lot of things. Okay? Yan ang challenge sa'yo for the week. In your fortune, you have watching clouds, lie back, rest, and relax. Yes, ito yun. Sabi ko nga sa inyo, panahon na para ikaw ay mag-relax naman. Masyado kang tutok kasi lagi sa trabaho, sa negosyo. Alam ko, sinabi ko undivided focus. Pero, dapat binabalanse mo. Nagtatrabaho ka sa araw, pero pag uwi, dapat may panahon ka para mag-relax, mag-have fun, may panahon ka para sa sarili mo. Okay? Kailangan balanse yan. Hindi puro trabaho lang. No? Sa trabaho, focus ka araw-araw. Pero pag wala ka sa trabaho, mag-focus ka naman sa kaligayahan mo. Okay?
Transformation. Yes, ito yon. A fresh start, uh, a fresh new way of living emerges. Wow. Talagang nagbabago na yung buhay mo. You are transforming into a, this brand new Virgo na kakaiba sa dati mo. Kaya nga required sa'yo dito ang mag-reflect eh. Para makita mo kung nasaan ka sa buhay mo today at kung ano yung mga gusto mong baguhin at mag-transform ka to the new level of Virgo. Okay? Especially here, in your fortune area, Magician card. Tapos na ang laban. This is your spirit guides telling you, kayang-kaya mong makuha yung minanifest mo. Isulat mo nga sa baba, Virgo, ano yung mga gusto mong i-manifest? Ano yung mga dinadasal mo? Isulat mo yan, it will come true. I manifest blank to happen in my life. Nakita ko rito na kayang-kaya mong gawin yung kinakatakot mo. Some of you, nagdodoble isip, parang, ay, ayoko niyan. Ay, sige, gawin ko na. Ay, nakakatakot, wag na lang. You can achieve it. Meron kang hiniling sa langit, matutupad na yan sa lupa. Kaya kailangan talaga ready ka. Both cards are telling you a wish fulfillment and a manifestation coming in. So anong kailangan gawin ng mga Virgo this time? Yakapin yung blessing, align yourself, at gawin mo makakaya mo para mapalaki mo siya sa buhay mo at mapatagal. Meron kang dinasal, it will come true. Ready, ready ka nang yakapin siya. You are equipped. You are um, talagang fulfilled this time to make this happen. Kapag po lumalabas si Magician card, this is also a guarantee message para sa'yo. You need to take action now. Kailangan mo nang kumilos ngayon para matupad na siya kasi handa ka na daw, ready ready ka na, okay? And you are now ready for the transformation ng buhay mo. Clarify natin, the Magician card is being clarified by the Page of Cups. Wow, unexpected surprise ito. Unexpected gift. Ikakagulat mo daw yung magandang mangyayari this time. Akala mo tapos na, no? Akala mo yung nakabinbin before, wala nang mangyayari, biglang boom. May plot twist ang buhay mo. May biglang magaganap mula sa mga hiniling mo na siguro nakalimutan mo na, na nawalan ka na ng pag-asa, nawalan ka na ng hope, biglang boom, naganap sa buhay mo. So expect unexpected gifts from your manifestation this time. Congrats po. I-like mo tong video na to to manifest what will happen in your life today, okay? In your divine messages, you have the answers you need are coming. Yes, darating po ang mga sagot sa mga tanong mo. Katuparan ng mga hinihiling, it will come this time. You also have conclusions are within reach. Yes, malapit na daw matapos. Sabi ko nga sa inyo, the completion of something is arriving this time. So, makukumpleto na yung isang bagay, yayakapin mo na yung outcome, and you will be free from all the burden. Congrats po.
In your divine messages, you have the Eight of Wands. Sabi rito, dire-diretso lang. Don't quit. Huwag ka magduda. Lakaran mo. Some of you, parang magka-travel. Whether may asikasuhin ka sa ibang lugar or totally lilipat ka for your grand transformation. <coughs> Your spirit guides are telling me this time na dapat talaga ikaw ay nakatutok at nakafocus ka sa gusto mo. Hindi pa iba-iba, hindi nadidistract, hindi atras-abante, at hindi urong-sulong. Kailangan talaga buo ang loob, buo ang isip, ilalaban ko to, dediretso ako. Ganyan, okay? The Eight of Wands. The Death card. Yes. Wow, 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 wow. Nasa new transformation ka and new direction ka ng buhay mo. Kaya kung feeling mo ngayon parang hirap-hirap, parang gulo-gulo, huwag kang mag-alala, magbabago na yan lahat pagdating ng good news na ito. Nakita ko may darating sa iyong bagong balita nang magpapa-streamline ng ginagawa mo. Kung dati hindi mo alam kung anong galawan, kung saan pupunta, biglang boom. May darating na bagong balita na magpapadiretso ng landas sa bagong buhay. So congrats, congrats, congrats po. Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have dog barking, advice from a friend. Makinig ka raw sa payo ng isang kaibigan, Virgo. You also have feather, someone you know is undependable and unreliable. Meron ka daw tao sa buhay mo na hindi maaasahan at hindi mapagkakatiwalaan. So, mamili ka. Pakinggan mo sarili mo kung sino katiwa-tiwala, okay? You have will, indecisiveness, allowing your life to ramble aimlessly. Yes, dalawang cards na nagsabi sa'yo, focus, focus, focus sa goal para hindi ka ma-distract at hindi ka malingat. Another message of bell announcement. Wow! Meron ka daw aasahan na announcement this time. Congrats po. Baka yan yung good news sa darating. Congrats, congrats. At ang outcome ni Virgo for November ten to sixteen, you have, wow, ten, uh, nine of Swords. Nakita ko rito, lahat ng worry mo malulusaw na kasi ending na yan. Dumating tayo sa death card. Ito ang bala mo in your background energy. Kaya kung ano man daw ang problema mo, kung ano ang ini-stress mo, mga pangamba mo, mga worry mo, malulusaw yan. It will end because the solutions are here. The manifestation will come. At hindi mo na kailangan pang problemahin yung mga uh, over-analyzing mo or overthinking mo because the good things will come para sa'yo. Kaya tantanan mo na, Virgo, ang negative thinking, ha? Hindi makatulong sa'yo yan. The Nine of Swords, the Four of Cups. Yes, wow. Four, four, you are protected and you are stable. So, meron kang hinihintay. <coughs> Meron kang hinahangad sa buhay mo, kaya ka na problema sa mo. Kailan ba darating yun? Nakaka- nakakainis. Ano ba? Ano ba? Nakakainip na. Kailan ba darating yung hinihintay ko? Boom. Darating ng biglaan yung hinihintay mo. May sorpresa kang aabangan. At yun ang tatapos sa lahat ng worry mo. Malulusaw lahat ng to dahil meron ka ng panghahawakan na bagong blessing mula sa mga hinihintay mo. So, this is a sign, meron kang hinihintay, darating siya, at malulusaw na lahat ng pangamba mo. Because you're on to a transformation of your life. So congrats mga kapwa ko Virgo, magbabago na ang buhay natin for the better. Congrats, congrats. Ito po ang inyong November ten to sixteen. So po kayo naka-resonate, comment down below na I'll be reading your messages. Thank you for watching mga kapwa ko Virgo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.